Hello guys, ipapakita ko pala sa inyo ang laman ng lagayan na yan. Sino ba nakaka-relate sa inyo or katulad ko na yung pinaglagyan ng ice cream eh, imbes na itapon eh tinatabi? At minsan pinaglalagyan ng isda nilalagay sa ref. Ito naman katulad niyan, ginawa ko siyang alkansya or tabihan ng mga barya ng mga sinusukli sa akin. Eh, tinatabi ko diyan at ipon nga ng mga bata para sa Christmas may pambili sila ng laruan. Imbes na bumili kami ng alkansya, eh hindi na lang. At yan na pinaglagyan ng ice cream ang aming pinaglagyan ng barya. Ay sayang din eh yung ibibili ng alkansiya. At ayan yan, nilagay ko na sa plastic. Pinagbukod-bukod ko yung tig twenty, tig five, tig piso para pag may nagpapalit or pinabuo namin eh hindi na mahirapan yung magpapalit kung bibilangin pa niya or ano para maalwan. Ako nga pala ay panag-iipon, isinusulatan ko yung lagay ng paglalagyan ko ng barya para, for example, for Christmas, para yung iniipon ko hindi malalaan kung saan-saan. Ah, basta alam niyo na yun. At ayan nga, malapit na ako matapos ng paghihiwalay ng mga barya at pagbibilang. Di ko na nga naisip na ipunin yung mga baryang sinusukli sa akin. Parang October lang yata ako nag-start mag-ipon nito. Pero madami din wari ko itong naipon nito. Parang three eight, three eight ito lahat. Eh lalo pa kaya kung January ako nag-umpisa, di lalo na mas marami. At dahil nga may naipon na akong barya para sa Christmas ng mga bata, hindi ko naiisipin yung ibibili nila ng laruan or ibabawas sa budget namin. Ayan. Ang total nga pala lahat niyan ay three eight.